Happy birthday, Ma.
Thank you.
<laughs> Sobrang, so ganda pala point five, oh. Ah, hi guys.
Ano ba kayo?
Huwag ka makikita. Kanta na. Ano oras na ba?
Eh, sa Pinas, ikaw na nga. Mm.
ten twenty na dito sa Dubai.
Alas dos na.
Oh, alas dos na. Tutulog na sila, G.
Birthday. <laughs>
Bakit sinapal ka ni Choling? <laughs> Baka umarang ka sa ano, dala.
Sabihin ko lang, namumula yung mata mo, Cholo. Ikaw talaga.
Happy birthday, Ma. An ano wish mo?
Thank you.
Sana madaming pera. <laughs>
Alam na.
Sa ano na tayo, mag-video ka na, tapos inom na. Tapos kakanta ka na lang mamaya ng twelve.
Maglalasing daw si tita ngayon.
Ginom ka ba? Huwag ka na uminom, no?
Hindi.
Mag-ano ka na lang, mag-ginger ale ka dyan.
Hindi, magkuha ko na lang ako. Hindi na.
Ah, sige, sige.
Mag...
Mamaya, balikan namin kayo pag nagkakantahan na. Ah, say bye!
Bye.
Hi guys, andito kami sa kwarto. Ah, so surprise namin si Mama. Si Mama, mamaya-maya. Birthday niya na, ano na ba ngayon? In,
Sa Pinas.
ah, birthday niya na sa Pinas. September twenty-one kasi ngayon dito pa sa Dubai. In two hours, one and a half hour na lang pala. September twenty-two na birthday ni Mama. So, ang regalo namin kay Mama is magbabakasyon siya ng isang buwan sa Pinas. Ibibigay namin yung ticket niya ngayon. Babakasyon siya ng October four hanggang November one, November two, ganyan. Tapos, edi sasaya si Mama kasi magbabakasyon siya. Kasi gustong-gusto niya na umuwi. Ang original na uwi dapat namin is January. Eto, sasama kami kay Mama sa pag-uwi. Pero ang ibibigay lang muna namin ticket is sa kanya lang. Tapos pag humupa na yung saya niya, sasabihin na namin na, Ma, kasama kami lahat. Si Bebe, ako, si Cholo. Uwi kaming apat, isang buwan bakasyon. Surprise namin kay Mama. Hindi pa namin sinasabi kasi, ano, ang tawag dito? Hindi siya makakatulog. Tapos, araw-araw siya mag-iisip. So, itataon namin ang birthday niya para two weeks na lang.
Lalo hindi nakatulog.
Hindi, two weeks na lang. Kasi binili natin ticket. Isang buwan, two weeks, ano no? Parang two weeks ago pa, three weeks.
Two weeks ago.
Basta parang ganun. Surprise namin si Mama. Tingnan natin kung ano mangyari mamaya. Okay, abangan niya. Tutuwa yun. Pangit naman ang buko dito. <laughs> Ah, sige, bye! Ito na. Nagvi-video okay na ang birthday girl. <laughs> And... Cholo!
Para maganda na. Hello ka, Cholo dyan. Hello ka dyan.
Oh, hi ka sa mic. Hi, hi. Say hi.
Hello ka, baby. Hello ka, bilis.
Ah, remote change?
I lady with a plan.
<laughs> Ma, manok na pula yan. <laughs>
To living the life is a miracle holding my hand.
Ah, borrow, borrow yan. Borrow ni Daddy. Ah, you want to watch? Ah, watch ka sa cellphone ni Daddy.
I got it together, I girl who knows just what to say.
Watch ka sa cellphone ni Daddy. Ah, sige, sige.
I can't wait to feel you touching me again.
Paano makakain naman, Daddy? Choling. Hmm. Choling, paano makain naman, Daddy?
You I'm just another woman, just another woman in love.
Yes, ma? <laughs>
Just another woman in love.
I wanna love, get out of school. Video okay lang.
Part of control, just another touch me and we can feel the wind.
Antay lang ng oras. Saglit na lang. Birthday na ng Wawa. <laughs> Hello.
I can't wait to feel.
Debeli ka na. Tumatawag sa'yo. Hindi ko alam kung maganda yung paliwanag ko kanina eh. Pero basta, tingnan nyo na lang mangyayari mamaya. Kung ano mangyayari, tingnan nyo na lang. Hindi ko alam kung maayos eh. Madam, working ka pa? Sabado night na, nag-work pa to. Kahit Sunday nag-work to si Madam. Halika na. Table kita. Samahan mo ako. Inom na ako. Habang nag-aantay. Sige na. Halika na. Halika na, bebe. Ah, kasi birthday girl.
This wondrous place got what it takes to make two heartbeats as one.
Nag-enjoy na si Mama. Asa na?
It takes a man, a woman, one magic moment, another in heaven.
<laughs> Ayan na. Kumali na rin yung bata, oh. Kumali na yung bata. Hi, Cholo.
It takes a man and a woman to feel it for Buksan ba natin, ah?
Hi. Cholo, hi. Hi muna. Ayan na. Five, five minutes.
Nasaan ang cake?
Tingnan mo nga. Kung...
Yan.
<laughs> Guys. <laughs> Lulugo-lugo pa yung dalawa. Matigil sa pagkanta si Mama.
Ano tayo ngayon? Saan ay?
Tsaa. Tsaa night.
Chai.
Tsaa sila. Ako lang umiinom. Tapos, try nga natin tong point five.
Puro mga...
Asan na ba yung cake? Eh.
Kala ko nilabas na ko.
Hindi ito. Hindi ito.
Ala. Ala.
Eee! Nag-iiyak.
Nadali yung ilong.
Ito, blood cake na. Wow. Oh.
Cholo, blow the cake with Wawa.
Blow muna natin yung cake ng Wawa.
twelve na.
Ano yung kandila niyo? Ay, yung isa.
Ano yung kay Cholo?
Wow!
Kita ba?
Ang laki, ang laki mo.
Ha? Ano na?
Ang laki mo.
Okay lang yan.
Bila tayo sila. Lolo, look ah.
Wow!
Wow!
Pati mo natin.
Ah, two minutes.
twelve na.
Two minutes na pala.
Ayan na, oh, twelve na.
eleven fifty-eight pa. Oh, pause mo muna.
Matutunaw ang kandila.
One, two, three, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more!
Happy birthday to you. Clap, clap. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ma.
Blow the cake.
Birthday. One more. Wow.
Cholo, blow!
Blow, blow, ay.
Blow, blow, blow. Blow, yeah!
Thank you.
Sakta, sakta.
fifty-nine.
Ah, fifty-nine.
twelve na.
Ay, twelve na. Happy birthday. Happy birthday, Ma.
Birthday, tita.
Happy birthday.
Birthday po. Thank you.
Ano na natin yung gift natin kay Mama.
Okay na.
Sumama ka. Halika, halika, halika. Sarado mo muna.
T-shirt daw.
Kunyari t-shirt. Ilagay, ilabas na natin to. Kunyari.
Huwag na yan. Ito nilagay mo.
Hindi, tatabunan muna natin.
<laughs> Eh, kay Cholo to alam niya.
Happy birthday! Wow! Wow!
Bakit nasama si tita kanina?
Ah, oh, bakit si Cholo ko naman na si Cholo? Cholo! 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 Tingnan mo kung kasya. Teka, shot nga muna. Shot. <laughs>
Eh, may damit na naman si...
Joke lang. Kunin mo. Kunin mo. Alam mo kung ano yan? Oh, magbabakasyon ka sa Pinas. Ticket mo yan. Two weeks.
Lapit lang.
November, ay, ano? October four. Ay, babakasyon ka.
Hindi na mag-exit.
Ang exit mo, di ba? Ano?
October.
four.
Ay, oo.
Yan, uwi ka sa Pinas, October. <laughs> O yan.
Salamat! Yay!
Yan.
Ilang buwan ako?
Isang buwan lang.
Ay, isang buwan ito.
Hmm, isang buwan. Uh, ah.
Bakit? Kayo bakasyon din? Nila Angie?
Hindi. A- ako, naka-local leave ako. So, ako magbabantay kay Cholo.
Isang buwan na ka?
Tapos, oh, yan. Ayan, oh.
Ay, ay,
Nenita Robidillo. Ayan ang flight mo. Asan ba nakalagay? Asan ba nakalagay yung flight niya? October four.
Bahay ni Mama yan.
Ayan. Asan ba? Ayan, October four. Tapos balik mo November two.
Oh, yan.
<laughs> Ah, uwi ka na.
Nakakauwi na ng Mindoro si tita.
Pupunta pa na. Sabi ni ma, sabi ni ma, sabi ni mama, patay.
Hindi na matutulog yan.
Ay, paano kung ako kanyang kay Mama?
Alin? Eh, huwag na yun, huwag mo na isipin yun.
Ano na daw?
<laughs> Yung exit na bag. <laughs> Yung tax refund din iniisip pa.
Tax refund nung ano, anong bag.
Kasi titingnan yun.
Hindi, huwag mo na isipin yun.
Pero try nyo, try nyo, Bing.
Hindi, huwag na. Ano ka ba? Dadalhin pa yung bag. Hindi na.
Ay!
Hindi na.
Oh, pwede.
Hindi na.
Hindi, baka hindi na ako makalabas.
<laughs> Hindi na, hayaan mo na.
Hindi, ay, siya na.
Mm,
Uh.
ah, ano masasabi mo?
Thank you, Angie. Thank you, Chala.
<laughs>
Nakikita nila, G.
Na ano?
Alam na nila, ano, G, G P.
Hindi pa, hindi pa.
Nakikita nila, G.
Hindi nila alam.
Ano, ano? Ano?
Nakikita nila, G.
Ano nakikita? Mo parang ang kinakabahan. Ba't kinakabahan ka? Babakasyon ka lang isang buwan.
Dati makapaniwala.
Bakit naman?
Lapit na. Makita eh. Ano, next, next, next week na.
<laughs> Hindi na makapaniwala, di makita. O, pangalan. Nenita Robidillo. Ayan o.
Philippine Airlines.
Oh, Philippine Airlines. Oh, flight mo, Dubai, Terminal one to Manila. Terminal one. October four.
Ah, ilang, ilang, ilang kilos tita ang baggage?
Okay. Ano yan? Dalawang twenty-three yan.
Hmm.
Kakakilig.
<laughs> Ano ba din? Ano?
Thank you.
Okay? Happy, happy. Isang buwan lang bakasyon mo ba, ha?
Thank you.
Ha?
O sa undas pala balik mo.
<laughs>
Balik
November two balik mo. Ito.
Thank you.
Nakaundas na.
November two. Asan ba? Ayun, no, November two. Okay na? Oh, kalma na, kalma na.
Mas mas okay ba yan, tita, kaysa sa H and M?
Off ko na to.
Uh.
<laughs> Oh, sa'yo na sa'yo. Bigyan na natin yung gift natin kay Mama. <laughs> Hindi pa, hindi pa kumakalma. <laughs>
Kakakilig.
Hindi pa kumakalma.
Kala ko'y kinilabutan.
Bakit naman? Ba't naman? Tuwa-tuwa ka kasi magbabakasyon ka isang buwan. Mama eh. Babakasyon lang.
Two weeks na lang.
Mm.
Ma, two weeks na lang yan. Ano na ngayon?
Hindi na yata ako kakatulog dito.
Uy, <laughs> actually, matagal na nabili yan.
Ha?
Matagal na nabili yung ticket mo.
Mm.
Hindi ko pa binibigay kasi baka nga hindi ka makatulog. Tin- tinawag ko sa birthday mo para makatipid kami sa gift. <laughs> Yung pala yun.
Matagal.
Okay ka na, ha?
Mm, okay.
Pakalmahin lang natin si Mama. Okay kayo guys, hi! Hi! Ay, sorry, papatindi ka pala. Oh, pakalmahin lang natin si Mama. Kalma. Sabi mo. Sabi mo.
Ano sabi ko?
Sabi mo, uwi ka, uwi ka. Please.
Walang lupa surprise sila.
<laughs> It's a surprise daw sila.
Ay.
Wala magsusundo sa'yo. <laughs>
Uwi ako dyan.
Sabi mo.
Birthday gift ko, ah. <laughs> Diploma. Ito na.
Kailan ka uwi? October.
October four.
Huh? Ah, sige na.
Pal.
Send na natin kala nila. Ay, si Mama, tinatago na agad yung ticket niya. <laughs> Tuwan-tuwa, oh, pasayaw-sayaw pa. <laughs> Mama eh.
Sila siyang hindi makakatulog.
Ma, ikaw, kaya ngayon namin binigay kasi di ka na makakatulog niyan.
Two, two weeks di makakatulog.
Kakatulog.
Oo, two weeks ka di makakatulog. Uwi si Mama. Magbabakasyon si Mama dyan ng ano, ng October four.
October.
Sunduin nyo ha. Sabi mo kasi huwag nang pumasok ng ano, October five dating mo, Sabado.
Wala mo sila.
Sabado naman.
Sabado. Sabado na nine A M dating mo.
So, tayo si Jimmy naman.
Babakasyon si Mama dyan hanggang ano.
Eh, siya, papasukin na si Jimmy. <laughs>
Sino susundo sa'yo?
Jimmy si Tonton.
Jimmy si Tonton. Oh, sige. Send na natin sa kanila. See you.
I'm happy.
Guys. Happy, ma. Happy.
Thank you, thank you.
Ito pa ang twist. May twist pa eh.
Aray ko na.
Thank you.
Kasama kami.
Huh? Magsama kaya?
<laughs> Sama kami. <laughs> Ah.
Totoo?
Ah, sama kami.
Totoo, Mau?
Eh, si Mo hindi.
Sila lang.
Kami lang. Kami, tayong apat, uwi tayo.
Totoo?
Oh. <laughs>
Kala ko naman ipapakita mo yung ticket.
Ito naman eh.
Hindi, hindi na. Hindi na.
Biglaan naman itong bunyag.
Hindi na. Ah.
Wala kang ano ah,
Walang
Hindi.
pasintabi ah.
Ah, kasama kami.
Joke lang.
Ah.
Lahat, lahat tayo Philippine Airlines?
Joke lang. Joke lang.
Kawawa si Mau.
Kawawa naman si Mama. Hindi, lahat tayo makasama. Magkakasama tayo.
Pati si Mau.
Hindi nga.
Kasi yung ticket na may pruweba.
Ah, sige, kunin ko yung ticket. Kunin ko yung ticket. Kunin ko yung ticket.
Hindi ako pinayagan dito.
Kunin, kunin ko lang yung ticket namin lahat. Ah. Ticket. Kaya lang, hindi naman babasahin to ni Mama. Akin. Kay Cholo, tsaka kay Angie. Ano kanya pa to? Ah, extra ni Mama yan.
Kaya doon.
Ama.
Kasi nga, bakasyon ako ng
Ah.
Oh, talaga.
April.
<laughs>
<laughs> Ah.
Kayo nga. Ay, oo
Ay.
Kala ko naman sa mga susunod na araw niyo pa
nga.
Hindi pa.
sasabihin.
Kayo na to?
Sa iyo.
Ah, akin.
Hmm.
Ah.
Hindi ko mabasa.
Kay Angie.
Hindi, ala. Ah, kay Angie.
Ay, siya. <laughs>
<laughs> Wawa naman tita mo.
Iwan na naman.
Malungkot na naman.
Si Cholo din, oh.
Iwan.
Two pieces din, oh.
Wala, solo kang bahay.
Oo.
Cholo din, gano'n ang bagay.
Same, same. Oh, mm, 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 mm.
Dalawa din, tig two twenty-three. Wow, Cholo.
Kaya ang dami nating bagahe pa uwi.
Ang bit-bit ah.
Ang daming bit-bit.
Ay, hindi tayo kasya lahat yung bagay natin sa kwan.
Para ano, madami tayong twenty-three times.
Sa kotse nila, G, no?
Madaming maibalik.
Kaya mo na.
Pati kay Cholo na bagahe, twenty-three?
Hmm, twenty-three.
Oo.
Tapos may tigsa seven pa.
Kasi full na siya eh.
Full na ang bayad di Cholo?
Full yung bayad niya?
Oo, alam mo, difference lang ata. Two, two hundred lang.
Full na kasi uupo na siya eh. Di na siya pwedeng kandungin.
Hindi na siya... Teka, asan ba yung kay Cholo?
Kala ko naman pag two years parang kuan.
Discounted.
Oo.
Ito kay Pocholo to.
Yung ito na.
Ito, magkano yung total ni Cholo? two thousand eighty. Sa amin magkano? two thousand four hundred. So magkano lang? two thousand eighty, three twenty.
Abalik ka na rin ta?
three twenty yung ano, yung difference.
Mura ba ta?
It's mura, medyo mura.
Mahal.
Kaysa dun sa last year na uwi natin. Magkano last year na uwi natin?
Ay, three K.
twelve thousand ata, twelve K. Yan, ano lang, nine, nine something lang. Eh.
Kina kuya daw, ano, December, five K.
five K.
five K isa, no? Mahal.
Philippine Airlines din.
Okay, ah, sige. Pakalmahin na muna namin si Mama. Kaya namin hindi sinasabi sa Ma kasi alam namin na hindi ka makakatulog. Two weeks, two weeks na lang eh. Pero two weeks, three weeks na ata namin tinatago yan.
Kailan ba ba? Three weeks, two weeks ago.
Oo, tinatago namin kasi nga para hindi ka mag-isip na mag-isip. Kasi, <laughs> kaya nga eh.
Ay ngayon, iisipin niya.
Eh kasi de, sinakto namin birthday niya eh.
Hindi, hindi na. Hindi na. Kuwan.
Kasi pagka kasi binigay namin niya matagal na, hindi yan makakatulog ng ilang araw. So ngayon, konti na lang yung two weeks na, two weeks na lang yan.
Ah, konti na lang. Isang linggo na lang
Two weeks ka na lang mapupuyat, tita.
Oo, two weeks na lang mapupuyat. Ayan, bakasyon tayo lahat.
Hindi, nagkakunom na ko.
Kasama kami, babakasyon. <laughs>
Aywa, sana all.
Ayo ah, sana, sana kasama si tita mo, kaya lang di pinayagan.
Kunyari follow up ka kaya.
Oo nga, kaya pa yan, oh.
I, I tried my best.
Sabihin mo, emer- sabihin mo it's now emergency.
Kaya pa.
Ito naman eh.
<laughs> Wah, ano na.
Ay, sala.
Akin na yan, tago na muna namin.
Tabi, tabi mo na.
<laughs> Kanta mo, sabi mo.
Ay, babakasyon na kami. Maaga.
Babakasyon kami lahat, magkakasama kami lahat. Ano yung pangako nila sa amin?
Magkakasama kami.
Jimmy G, pangako nyo.